Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo. Ito po si Bro Dumakoy, inyong kaibigan sa pananampalataya. Ngayong araw po, ang ating mabuting balita sa araw na ito ay hanguin po natin sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 4, verse 21 to 25. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa biyaya ng buhay na pinagkaloob mo sa araw na ito. Salamat po sa aming pamilya, sa aming mga mahal sa buhay, sa aming trabaho, sa mga pagkain namin natanggap, o kahit anong uring bagay na meron sa aming buhay ngayon, Panginoon. Maraming maraming salamat po at hipuin mo po yung mga may sakit ngayon, yung mga tao nalulungkot, at lahat po ng mga tao na nakakaranas ng mga iba't ibang mga pagsubok. Kaya Panginoon, Ikaw po ang magliliwanag sa kanilang puso, lalo-lalo na po sa kanilang isip. Ito po aming dalangin at pinasasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Sinisindihan ba ang liwanag para itago sa ilalim ng takalan o kaya sa ilalim ng higaan? Hindi ba upang ilagay sa talagang patungan? Walang natatago na di malalantad at lihim na di mabubunyag. Ang may pandinig ay makinig." At inudugtong pa niya, "Unawaan ninyong mabuti ang inyong naririnig. Ang panukat na ginagamit ninyo ay siya ring paggagamitin sa inyo ng Diyos at higit pa, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Hello muli, mga minamahal kong kaibigan. Ngayong araw po ay narinig po natin ang ating mabuting balita na nagkwento tungkol sa parabola ng ilaw. At hindi dapat natin ito itinatago, yung ilaw, para po makaliwanag po ito ng kadiliman. At sabi pa ng Panginoon na walang sinumang tao ang ito'y sisindi. Sabi ng Panginoon na walang sinumang tao ang magtataklob ng kanyang ilaw, bagkus ito po'y ipakita at sa ganun po ay makatulong po sa pagliliwanag ng lugar. Kaya po, mga minamahal kong kaibigan, sa ating buhay po ay si Jesus po ang liwanag.
At sana po, sikapin po natin na yung liwanag ni Kristo ay matanggap natin, maisabuhay natin, at sa ganun po ay magiging daluyan po tayo ng liwanag ng ating Panginoon Hesus para po sa ating kapwa. Kaya isang positibo na dapat po natin laging isasabuhay ay yung kanyang salita. At let us always be humble enough to put into action para po si Jesus ay laging makikita at mararamdaman sa atin sa pamamagitan ng ating mga action, sa ating mga pananalita, at sa ating presensya sa ating kapwa. Kaya sana po, mga minamahal kong kaibigan, let us always seek the grace of God. Kasi ang biyaya ng Panginoon ay simbolo po yan ng ating pakikinig at pagsunod sa kanyang kalooban. Si Jesus po ang ating kailangan, siya ang ating buhay, siya ang ating kaligtasan, siya ang ating liwanag na dapat nasa kanya lang tayo maglalakbay kasama ang ating pananampalataya. Muli, ito po si Father Erwin or Bro Dumakoy, inyong kaibigan na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos. Please don't forget to share this video para po marami po ang marating na mga tao ng salita ng Diyos. Thank you so much.